Paano pong nangyari na yung twenty twenty-two twenty twenty-three na growth rate ng tourism, eighty percent nag-grow ng twenty twenty-two, sixty percent ng twenty twenty-three.
Tayo eh. Mm, on land. Mm. Mm.
Tapos yung Filipino family food consumption, four to five percent. Paano nangyaring yung mga yon and lumalago, tapos yung agriculture mo negative ang growth?
So it means we're importing.
Ganon ka, ganon kasimple. <laughs> So parang sa, sayang sa, sa dami ng, ng mga resorts, uh, hotels, restaurants, karinderya, lahat ng lahat ng mga samgyupsal na kinakainan mo ng mga ali samgyupsal, saan galing lahat yan?
Oh, yes, correct. Correct. Mm. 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 Yeah. <laughs> Mm.
So, sayang kung sana man lang nakuha natin yun sa ating mga sariling mga farmers.
Mm-hmm.
So parang meron tayong, meron dalawang mundo sa Pilipinas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? So yung mundo na, wow, dami natin pera, dami tayo, walwal ka dito, ganyan, ganyan, gala ka dito, et cetera.
Yeah, right, right. Mm.
Pero yung another mga fifteen percent ng, ng ating populasyon ay nabubuhay sa kahirapan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, ating ekonomiya. Mm-hmm.
Uh, ano yung kahirapan?
That's right, that's right.
Sinabi na ng ano yun, ang food poverty ay twenty-one pesos per person per meal.
Mm. twenty-one pesos per person, per meal.
Per meal. Yes.
Uh-huh.
At seventeen million na mga Pilipino ang nabubuhay sa budget na yun.
Ah.